Panoorin nyo to mga pre. Lupit ang putik. Kuhang-kuha. Kamukha eh. Tapos, <laughs> and so, sumakay siya sa bus, sa ano, M R T, sa F X.
Init.
Nainitan pa nga.
Ay, ang hassle talaga mag-commute.
<laughs>
Hindi ka na sana sa Pinas, te. Lipat ka na lang kaya sa China.
Napagalitan pa. Ang kulit eh, kuhang-kuha eh na. Ito, Tatay Digong.
Putang ina. Wala na naman tayong kita.
Driver ng jeep. Yun lang.
Mamatay na tayo sa gutom.
Awit.
Ingat sa biyahe, boss.
Hmm. Ano yun? May ganun pa? Ito, lupit din ito eh. Ooh.
Magnanakaw!
Ano daw? Ang kulit sa putik.
Okay lang. Unity lang.
<laughs> Ang lupit. Ito. Shit. Ang kulit eh.
Hala, kulang na naman ang sweldo. Lugaw na naman tayo this month.